Nung natapos ang ugnayan ng ina ni Emman na si Joanna kay Manny Pacquiao, nag-asawa ito.
Ang una ko talagang na ano, na is nasasaktan ako. Kaya nung bata ko, lagi akong makagalitin, naiinggit sa ibang bata, lalo na pag nakikita ko yung may Father's Day, kita ko na kasama nila yung papa nila. I've always longed for my father's love ever since I was a child. I barely know him. Yun. Na, na sana, Lord, makasama ko man lang siya kahit buong araw o kahit saglit lang, ganun. Yung bata pa ako. Ganun.
Kalaunan, nagtrabaho sa Japan si Joanna na meron ding lahing Hapon.
Magpakananay tatay ka sa anak mo. <laughs> yun. Yung time na wala pa siya sa akin, yun talaga. Yun yung hirap na side. Pupunta ka ng Japan, magtatrabaho, iwanan mo anak mo. Yun yung mahirap noon. Titiisin mo yung lungkot, sakripisyo.
Naiwan si Emman at ang kanyang mga kapatid sa poder ng kanyang stepfather.
Nung tumawag si mama galing kong Japan, tinanong niya po kung maayos lang po ba kami. Minak- hindi niya alam po, halos wala na po kaming makain. So, minsan po, uuwi po siya ng lasing, bubugbugin niya po kami. 12 years old ako, kinuha kami ng mama ko doon.
Hindi nagtagal, naghiwalay si Joanna at ang kanyang asawa. Pagkatapos, nag-asawang muli kay Sultan.
Nung nagkakilala kami, sinabi niya na may anak siya. Hindi ko rin alam na anak siya ni Sir Manny. Nung ah, lumabas yung visa ni Emman, doon na sinabi ni Joanna sa akin na anak siya ni Sir Manny.
Sa Japan, kung saan siya nanirahan kasama ang kanyang ina at ang kanyang stepfather na si Sultan, unang nag-training si Emman.
Napunta po ako ng Japan nung 12 years old po ako. Doon po ako nag-aral ng Japanese for 5 years po. Doon na po ako parang pinayagan ni mama na sige na, susuportahan kita sa pagboboxing mo.
Pero nung una, di ba patakas lang daw?
Opo, opo. Kami po ni Papa, tumatakas po kami para mag-training. Pagtapos ko po mag-aral, gabi po, nagtitraining po kami. Nung nalaman ni Mama, galit na galit po siya. <laughs> Anong ginagawa mo sa anak ko?
Kasi simula't simula ayaw ng nanay mo na magboxing ka. Ayaw ng mami mo.
Opo, opo. Opo. Kasi delikado po daw.
Pero marunong ka pala mag-Japanese, no, Emman?
Marunong po.
Sige nga, sampulan mo nga kami.
Ah, konnichiwa. Ah, boku no namae wa Bacosa Emmanuel desu. Ah, yoroshiku onegai shimasu.
Pati pagsusulat, marunong ka.
Nice. Marunong po. Opo.
Wow!
Si Sultan ang tumulong kay Emman para maging boksingero na ayon kay Emman, ang siya raw pumuno sa lahat ng kulang sa kanyang buhay.
Nahulog yung loob ko sa mga bata kasi makukulit saka mababait naman sila. Yung pagmamahal ko nga sa kanya, sabi ko sa kanya, anak, kahit buhay ko, bibigay ko. Mapaayos lang ang buhay mo. Mahirap lumaki na na walang ama.
Nakatira ngayon sina Emman sa bahay ng kanyang tatay Sultan sa Antipas sa North Cotabato.
Halika po, pasok po tayo. Ali po kayo at ng makade, joke lang. At nang ano, makita niyo po yung bahay po namin.
Kaso no entry, Emman. Sabi no entry.
Hindi, huwag kayo maniwala dyan. Ako lang naman yung pipigil sa inyo. De. Ali-ali po kayo. Tara, second floor po tayo. Pasensyahan nyo na po yung kwarto ko, medyo ano. Ito po, natutulog. At paminsan-minsan, nagbabasa rin po ako ng manga.
Umaga pa lang, todo ensayo na siya.
Matakbo po ako ng 10 to 15 kilometers araw-araw para sa stamina ko po. Pagkatapos ko po mag-jogging ng 10 to 15 kilometers, sa shadow boxing po ako ng 6 to 4 rounds po for 3 minutes po. Tapos magsi-sit ups po tayo ng 1,000 sit-ups po.
Tingnan mo nyo ho, yung t-shirt ni Emma, no? Jesus is King. Very spiritual ka rin.
Opo, opo. Nagbabasa po ako ng Bible day and night.
The spirituality of Pacquiao.
Gaya ng kanyang ama, relihiyoso rin si Emman. Pastora sa kanilang simbahan ng kanyang ina, habang siya, musician.
Si kuya po is mabuting anak at kapatid po. Kahit po maliit lang yung napepremyo niya po sa pagboboxing is masaya na po siya na makapagtulong po sa family. Sira po yung gitara ko, binilhan niya po ako ng bago. Kasi po musician po ako sa church.
Pinangalan ka nga kay Manny, di ba? Emmanuel. Tapos Emman lang yung naging palayaw mo.
Opo.
Magkamukha nga kayo, no?
Salamat.
Pero ang una mong ginamit na apelido, Bacosa. Bakit?
Kasi yun po yung time na ah, hindi pa po ko na-acknowledge ng daddy ko. Noong 2022, ah, bumisi ah,
Pagkagaling nyo sa Japan?
bumisita kami kay daddy. Pinapasok po kami, tapos niyakap po ako ng daddy ko ng mahigpit.
Mhm.
Anak, miss kita. Tagal kita hindi nakita. Tapos niyakap ko rin siya. Ako, pinipigilan ko lang yung luha ko. Sa- sobrang saya ko po talaga na nakita ko po siya noon. Hanggang ngayon, hindi ko po makalimutan yung moment na yun. 10 years po kasi kami hindi nagkita.
Mhm. Tapos?
Tapos yun, sinabihan ko po siya na, Dad, ah, plano ko po sana magboxing. Sabi, anak, mahirap ang boxing, nak. Aral ka na lang. Puntahin na lang kita sa Amerika, ganun, ganito, ganyan.
Mm.
Sabi ko, pero dad, passion ko po yung boxing eh.
Biro mo, oh. Ang kapalit ng pagbo- pagboboxing, papadala ka niya sa Amerika.
Opo.
Boxing pinili mo?
Opo. Ngayon po, nag-aaral naman po ko ng ALS po. Tapos pinirmahan niya po yung ano ko, na nak, gawin kitang Pacquiao para ano, para mabilis pag-angat sa boxing, ganun.
Tapos, ah talaga?
Opo, opo.
So siya mismo nag-alok na gamitin mo na yung apelido niya.
Opo, opo. Parang, bum, parang bumawi po siya sa akin.
Ganon mo.
Sabi ko, hala, thank you Lord.
Oo.
Wow! Kinilala ka niya.
Masok po ako ng kwarto, doon po ako umiyak. Sabi ko, Lord, thank you, Lord. Thank you so much, Lord God.
Nagkausap na ba kayo ng masinsinan tungkol dito?
Opo, heart to heart po. Humingi na rin po siya ng tawad sa akin. Pinatawad ko rin naman po siya. Saka s- sabi ko po sa kanya na, Dad, naintindihan ko lang po sitwasyon niyo. Ang importante lang sa akin na makasama kayo.
Do your best and push, push, push. Kasi in the fight, that's count. Hindi yan.
Sinusuportahan niya na po ako sa pangarap ko sa pagboboxing ko. Kaya yun po, na-appreciate ko po siya. Opo.
Ah, as in binibigyan ka niya ng pera para sa training mo, ganon?
Opo. Bumabawi naman po siya. Sa...
May nakita akong video mo, pinakilala ka ni Manny ng daddy mo kay Mami D.
Opo. Yun po, yung time na nando, nagbisita po kami, nakita ko po doon si Mami D.
Mm. Ah, oo.
Yun. Sabi niya, uy, ma, ma, apo mo ma. Sabi ni Mami D, ala, kamukha mo talaga man. Kamukhang kamukha po daw si Daddy pagdating sa pananalita, sa ugali po daw.